Isang tamad at mahilig sa bahay na estudyante ang aksidenteng nadulas at napunta sa nobelang kanyang gustong-gusto. Naging isang minor character na walang kahit isang linya sa kwento. Kanina pa ako nag-aalala kung paano makakabalik, pero ang buhay dito ay napakasarap. May mga katulong na nag-aayos ng damit at naglilinis. 20 higit pa ang ulam sa almusal. Ang baon ko sa isang araw ay katumbas ng kita ng isang karaniwang tao sa loob ng 3 taon. Para sa kanya na araw-araw dati kumakain lang ng instant noodles. Para itong isang pantasyang mundo. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga, sana'y dito na lang siya palagi. Ang tanging hindi niya maunawaan ay ang ilang kaugalian sa panahong ito. Ang kanyang ama ay isang makapangyarihang lingkod bayan. Ngunit sa unang pagkikita pa lang ay nagkamali na siya kung tatawag ba ng papa o ama, kaya naman napahiya siya. Mabuti na lang at ang dating katauhan ay mahilig magloko. Kaya't lahat ay nagkibit balikat na lang sa kanya at hindi pinansin. Ngunit ang biglaang pagiging masunurin at maayos niya ay nagparamdam sa kanyang ama na panahon na para maghanap ng mapapangasawa para sa kanya. Para sa mga dalagang may kaya, ang pinakamagandang paraan para makahanap ng taong gusto nila ay ang Dan Honghui. Iyon ang pagtitipon kung saan nagpapakita ng kagandahan ng mga dalagang may kaya. Kaya't binigyan siya ng kanyang ama ng maraming pera para magpaganda at pumunta sa Dan Honghui. Kaya pumasok siya sa pinakamagarang butik sa buong Hanyang at pumili ng dalawang damit na naglakbay mula sa amin. Na inangkat dito, mga damit na gawa sa pinakamagandang seda, 3 buwan ang biyahe. Pero habang magbabayad na sana siya, isang babaeng may matapang na aura ang biglang sumulpot at agad na sinabing mas bagay sa kanya ang dalawang damit at pinagbigyan si Sonche na ibigay sa kanya ang mga damit, at akmang tatalikod na sana siya nang marinig niya ang tindera. Tawagin mo siyang Ginang Huasan. Iyan ang pangalang hindi niya malilimutan at labis niyang kinasusuklaman. Si Huasan ay ang ikatlong anak na babae ng kanang ministro. Pagpatay, pagsunog, paglalason, walang masamang hindi niya nagagawa. Isang tunay na masamang babae. Narinig niya raw na si Gyong Seong Gon ay nagpagawa rin ng damit na gawa sa parehong tela. Kaya gusto niyang maging magkasya sila na para bang ginawa silang magkasama. Sinabi lang sa kanya ng amo na naka-reserve na ang damit para kay Seniorita Shanse. Tapos sinampal siya nito ng pagkalakas-lakas. Nakita niya mismo kung paano mang-api ang babaeng iyon sa harapan niya. Lalo siyang nainis. Kaya naman, matapang niyang sinabi sa babae. Sabi ko, Seniorita Huashan, suotin mo na lang yan. Hindi inasahan ito ng may-ari ng tindahan at ng babaeng nagtitinda ng alak. Alamin ninyo, anak siya ng isang mataas na opisyal. Ang ginawa ni Duhua ay isang pagsuway sa nakakaangat. Kung dati, kanina pa siya itinapon sa isang sulok. Ngunit si Duhua ay may sariling plano. Sakaling pagsamantalahan siya ng babaeng iyon at pagbantaan o patayin, ang magagandang araw na pinaghirapan niya ay matatapos agad. Gusto niya lang lumayo sa babaeng iyon. Ngunit habang handa na siyang tumakas, may isa na namang babaeng pumasok sa pinto. Ang ganda niya ay agad na nakapagpamanghang lahat. Siya ang bidang babae sa orihinal na nobela, si Zhao En-ai. Ampon siya ng pinakamayamang tao sa North Korea, sa sunod-sunod na pagkakataon. At si Prinsipe Gyong Seong ay nagkaroon ng pag-iibigan na tumatawid sa pagkakaiba ng kanilang estado sa buhay.
Palaging itinuturing siyang kalaban ng kontrabida. Pag-alis niya, sinadyang tinapunan pa niya ito ng balikat. Pero si Shanse ay natuwa dahil nakita niya mismo ang pinakamamahal niyang bidang babae na labis na nasisiyahan. Gusto sana niyang maging isang tahimik na tagamasid at masiyahan sa mga eksena ng pag-iibigan sa nobelang ito. Ngunit hindi inaasahan na may nangyaring hindi inaasahan sa Dan Honghui. Sa Dan Honghui, lahat ng mga dalaga ay nag-uunahang manligaw kay Du Huashan. Ngunit pinili pa rin niyang paghirapan si Zhao Enai. Pinainom niya si Zhao Eni ng tubig. Sinadya pa niyang mabasag ang tasa para utusan si Eni na maglinis. Natusok ang kamay ni Eni habang naglilinis, saka lang siya natuwa. Nakita iyon ni Shanse, at naawa siya ng husto. Binigyan niya si Eni ng panyo para pigilan ang pagdurugo, at palihim na binigyan ng suporta. Umaasa siyang makakahanap na siya ng lalaking para sa kanya at magkaroon ng sariling kaligayahan. Pero ang ginawa niya ay ikinagalit ni Du Huashan. Sinimulan ng ituro ni Du Huasian ang sisi sa kanya. Gusto niyang gawin siyang bagong target ng lahat. Agad niyang sinabi na natatakot lang siya sa dugo at kay Yun at wala silang personal na relasyon. Sinabi pa niya na ang kanyang ama ay ang punong ministro, si Cha Horaol. Pagkasabi niya noon, lahat ay nagpakita ng paggalang sa kanya. Nakita ni Du Huasian na nabigo ang kanyang plano, kaya itinoon niya ulit ang sisi kay Yun. Sabi nila, napaka-owa niya kahit sa simpleng gasgas lang sa daliri. Siguro nga, para lang kay Zhao Bingmao. Nagpapanggap siyang mahina para maging ampon. Sumang-ayon din naman agad yung babaeng nasa gilid. Sabi nila, ampon lang naman si Zhao Enai. Pero lagi naman siyang pumapasok sa silid tulugan ng ama niya. Ang masasakit na salita ay lalong lumalala. Halos hindi na mapigilan ni Shanse na sumabat. Pero natatakot siya dahil baka magbago ang takbo ng istorya dahil sa kanya. Kaya naman, pagkatapos mag-isip ng mabuti, pinigilan niya na lang ang sarili. Pero narinig yun ni Shanse na hindi pa gaanong nakakalayo. Agad na sinumbong ni Dolyar babae kay Du Huashan ang pag-iibigan ni Enai at ang pakikinig nito ng palihim. Naghahanap kasi siya ng dahilan para magawa siyang masama kay Enai. Kaya naman, nabigyan siya ng pagkakataon. Pinapante niya si Enai sa harapan niya, at sinalakay siya gamit ang mga nakakahiyang chismis na kanyang narinig kanina. Lalong nagalit si Ting De Shanke. Sa huli, hindi na niya kinaya. Teka. Mabilis siyang naglakad papunta sa harapan ng babaeng masama ang ugali. Akala ng lahat, sasabog na siya sa galit. Ngunit ang ginawa niya ay ang magmungkahi na sa ganda ng buwan ngayong gabi. Dapat lang na uminom sila para sulit ang romantikong gabi. Hindi inaasahan na pareho pala ang iniisip niya at ng babaeng masama ang ugali. Para sa akin, talagang magkasundo sila. At dahil doon, nakatakas si Enay sa gulo. Pero hindi inaasahan, habang umiinom, balak na naman siyang pagtripan ng masamang babae. Agad niyang kinuha ang pitsel ng alak. Sabi niya, magpapakitang gilas siya ng bagong estilo, at naging bartender na siya. T.
Dahil sa ginawa niya, ang mga taong hindi pa nakakakita ng ganoon. Namangha ang mga dalagang may kaya. Lalo pa nilang nagustuhan ang lasa ng alak na para bang ambrosia. Dahil sa kanyang paglikha ng kapaligiran na parang bar, lahat ay nalasing na. Nang magising siya, may lalaking natutulog sa tabi niya. At ang lalaking iyon ay si Kaisei-kun, ang bidang lalaki sa nobela. Ano ang ginawa mo sa akin? Ano ba ang ginawa ko sa'yo? Kinukulit mo ako ng husto kagabi. Sinampal niya ang sarili niya. Hindi ito panaginip. Lubos na nagbago ang takbo ng istorya.